Kumusta ang lahat? Mga taga-subaybay? Yung mga mahilig sa teleserye. Natuwa ako at may nanonood din sa ating palabas. Yung part 1, kahapon part 2, ito part 3 na. <clears throat> Ang ating drama, Habang May Buhay, May Pag-asa. <clears throat> Ay, part 3 na ito. Kung ngayon lang kayo makapanood, kapag nakapalo kayo sa aking channel, YouTube, saka page, saka profile, lahat po. Ayan, dalawang cellphone po yung ginagamit ko para po sabay shooting na at kanya-kanyang upload na po yan. Ay, ibig sabihin, yung nakapanood sa palabas ko kahapon, part 2, yung bata pa ako, <clears throat> di ba? Sa murang gulang, nagisnan ko yung kaguluhan sa broken family. Tinuturing ko ng broken family. Ako, biktima ako ng broken family. Kasi ako ang panganay na anak. Ang part 3, mga kaibigan, ang pamagat naman natin ay Umpisa ng Kalbaryo. Kaya nakakostume po tayo ng medyo malungkot. Kalbaryo ng Buhay ni Jeremias Combis. Alam niyo na ba yung Kalbaryo? Ano yun sa mga millennial, kung hindi kayo nakaintindi ng Kalbaryo, ayun po yung paghihirap. Di ba pag Biyernes Santo, pinahirapan ang Diyos. Yun yung Kalbaryo. Yung paghihirap ng buhay. Yung pagsubok na parang hindi ko na makayanan sa mura kong edad. Siguro 9 na taon ako noon, mga o ano na yon yung nangyari sa akin. 9 na taon, ibig sabihin, di ba kinuwento ko na sa inyo sa part 2, ang aking nanay ay laging nag-aaway, ang nanay at tatay, at maghihiwalay. Ako nga ang pinag-aagawan kasi ako daw ang panganay at sa kanya daw dapat, doon sa nanay. Muntik nga ako mapilayan noon eh. Ibig sabihin mga kaibigan, 9 na taon ako, tapos na ako nag-aral ng grade 1. Excited dito mga kaibigan, makakuha kayo ng aral. Ako, wala akong binabasa, walang edit. Pasensya na kung minsan nagkabulol tayo, magkamali. Wala akong edit. Hindi ko kagaya ng magaling gumawa ng video na ang linis ng salita. Kasi pag may mali, doktorin lang naman yun eh. Ito, parang live. Walang edit yan. Ibig sabihin, nangyari, 9 na taon ako, tapos na ako nag-aral ng grade 1. Hindi ko na ikwento sa inyo ang pag-aral ko ng grade 1.
Hindi, ikwento ko rin kung gaano kahirap mag-aral ng grade 1 sa amin. Doon sa, ano bang tawag nun? Hindi ko na babanggitin ang lugar, basta diyan sa Dumingag. Baryo siya, dulo. Maglalakad kami ng, nag-aral ako ng grade 1, maglalakad ng nasa 4 na kilometro na putikan. Bitbit ang sinilas. Kung minsan, wala nang sinilas. Kasi nagagalit ang nanay kay maputol lang doon sa putikan. O kung may sinilas man, bit-bit. At aking bag ay net bag. O, yung mga senior citizen na sanay sa hirap sa probinsya. Tama ba? Net bag ang bag ninyo. <laughs> At ako, maswerte na akong may baon. Kung walang baon kasi sa sobrang hirap, manguha na lang ng bayabas. <clears throat> At kung minsan mayroon na kaklase na sobra ang baon niya, inaalok na rin ako ng sumalo na lang sa kanyang baon. Sige, <laughs> kasi ang video natin hanggang 7 minutes ha. Yon, tapos ako ng grade 1 noong 9 na taon. Kaya ko sinasabing Kalbaryo. Ang aking nanay hindi na po nakatiis sa kaguluhan. Ay nambubugbog yung tatay ko. <laughs> Kung maipakita ko lang sa inyo, marami po akong bukol sa ulo. At dito sa aking tuhod, dito sa aking buto sa binti, mayroon po yung bukol. Tama ng garote. Alam niyo ba yung garote na sa Bisaya? Garote, parang matibay na kahoy yan, yung parang baston ng barangay tanod. Kita nyo? Parang ganon. Ayun po yung panghataw sa aking ulo. Minsan nahihilo nga ako eh. At saka aking mga binti. <clears throat> Kaya ko kinikwento yan. Baka kayo kung sa bagay ngayon, hindi na pwede yung ganyan. Magsumbong ka lang kaagad, huli na yung tatay ninyo. Bawal na yan ngayon. Pero nung araw, wala. Wala pang ganyan, lalo na kung nandun ka sa bundok. Wala makikialam doon. Pag siga-siga ang iyong tatay, wala. O, takot nga magsumbong yung mga kapitbahay. <laughs> Ayun po. Ibig sabihin, Kalbaryo. Kaya sinabi kong Kalbaryo, lumayas na aking nanay. Dala yung, ano ba ito? Dalawang kapatid. Teka, teka, teka. Tatlong kapatid. Ay, hindi, hindi, dalawa. At, paano ba yun? May naiwan sa akin eh. Hindi ko masyado maano kasi sa bata pa nga ako, 9 na taon lang eh. Basta may naiwang bata, <clears throat> ako na ang tumatayo doon na nag-alaga ko sa aking tatay kasi nagkasakit siya. Kaya siguro masyadong mainit ng ulo niya, konting kamali ko lang, atawin agad ako kasi may sakit pala siya. Di ko naman maintindihan kung anong kasalanan. Mahuli ka lang ng pag sasaing, alam mo naman sa probinsya, pag nagsaing ay kahoy ang gamit, nangahataw ka agad yon.
Yung pala, may sakit siyang ulcer. Eh, pero siyempre, dapat hindi ganun. Kasi ako na nga lang nag-alaga sa kanila eh. Sa kanya, kapatid ko at saka siya. Sige, magsi 7 minutes na at para nakakaiyak na ito, Kalbaryo na ng Jeremias Combis. Mahaba-haba pa po ito. Kaya ko kinukwento sa inyo, lagi kong pinaalaala para hindi kayo maging biktima ng broken family, kayong mga dalaga at binata, planuhin muna ninyo bago kayo pumasok sa buhay may asawa. Kasi kaya ang pinag-awayan lagi ng aking tatay at nanay ay kahirapan. Bakit naghihirap? Hindi nga sila handa. Ang alam ko, ginayuma yata yung nanay ko. <laughs> Ginayuma nitong aking tatay. Kasi ano yun sila eh. Kilalang may anting-anting sa probinsya. Sige, hanggang 7 minutes na po tayo. Tama na po ating video. Sana kung masubaybayan ninyo, makakuha talaga kayo ng aral. Kasi sa ngayon, dahil kasi sa naranasan kong kahirapan, pinilit kong planuhin ang aking pamilya. Hindi na ako magbubuhat ng sariling bangko. Kung magtanong-tanong kayo kung sino nakakilala sa akin, nabago ko na ang aking mga anak ngayon. Kasi ayaw ko na maging kagaya sila sa akin. Dinanas na kahirapan. Hanggang dito na lang muna. Abangan bukas ang part 4. Mahaba pa yan. Siyempre, magbibinata pa ako at marami pang mga pagsubok na dumating. Ingat lang po tayo palagi. Patuloy lang sa mga pangarap.